What's up po sa inyong lahat mga kaparang. So eto, balikan lang po natin kung paano po tinira ng tinira ng mga DISCAYA si Mayor Vico po at pinagbintangan pa si Mayor Vico na yung savings daw ay isang pagnanakaw. At dito rin po ay sinasabi nga po nila na hindi raw po nasolusyonan ni Mayor Vico ang korupsyon sa Pasig at patuloy pa rin daw po itong nangyayari kahit po sa kanyang pangalawang termino. So, so basically po ay sinasabi po nila na wala daw po talagang nagbago at naroon pa rin daw ang korupsyon sa lungsod ng Pasig City. So eto, panoorin po natin. Pero bago po tayo magpatuloy sa video ito, don't forget to like and subscribe sa ating pong YouTube channel. At eto, tara, pag-usapan natin. So eto mga kaparing, no, ito po, uh, ang interview po na ito ay bago po magsimula yung botohan. So mga ilang araw bago ang botohan ay andito po ang interview. So panoorin po muna natin, no, yung kanilang mga sinabi, tapos iuugnay po natin sa mga ginagawa nila ngayon sa flood control project po ng gobyerno. Eto.
Uh, actually, hindi two years lang. Six years na ngayon na battle cry is uh, anti-corruption, uh, good governance.
At ano, uh, good governance.
So, ibig sabihin, ang mangyari kasi nito, parang kung yan pa rin ang battle cry, ibig sabihin, hindi pa rin nalulutas ang corruption. Dapat
Good governance. Well, yeah, good governance. Yun naman po talaga ang pinaglalaban ni Mayor Vico. Tapos sila, ang sigaw po nila ay good governance din po ah. Gusto po nila ng good governance pag nanalo daw po sila. Paano mo yun sisimulan kung sa mga proyekto mo pa lang ngayon ay nagpapakita na ng hindi pagiging mabuting ehemplo? Diba? Yes, aminin naman po kasi natin, napakalala po talaga ng korupsyon sa Pasig City bago maupo si Mayor Vico. Bakit ko po nasabi? Dahil talamak po ang mga uh, ang mga kickback system, mga S O P, no? Kickback, yeah, napakatalamak po niyan. Kahit sino nabibigyan. Kaya nga po walang maayos na proyekto dati na hindi po ginagamitan ng kickback. Meron at meron po talaga yan. At lumabas po yan sa ilang mga ebidensya. Pero nang maupo nga po si Mayor Vico, ito nga po yung kanyang pilit pong binago dito po sa aming lungsod na wala na pong kickback system. Kaya nga napakalaki po ng natitipid ng gobyerno po namin ng Pasig dahil po sa mga proyekto na wala pong kickback, 'di ba? Yung tipong walang twenty percent para kay Mayor, ten percent para kay Kong, five percent para kay Vice Mayor, para kay Kapitan, wala na pong ganun. Proyekto, proyekto. Transparent din po yung pagbibiding sa mga proyekto, kaya nga po nakikita namin yung mga ginagawa o yung mga galaw ng gobyerno po ng Pasig kasi updated po kami palagi. Pero yun nga, paunti-unti po ay nilalabanan po ni Mayor Vico ang korupsyon nung kanyang unang termino. Marami na po siyang nakasuhan, meron pa nga po siyang napakulong na sarili niya pong kaibigan. At proven po yan. Huwag po kayong maniniwala sa mga nagsasabi na palabas lamang po ni Mayor Vico yung paglaban, yung paglaban daw sa korupsyon. Kasi kung hindi po yun totoo, eh bakit po? Eh bakit po nagagawa po ng aming lungsod na makatipid ng bilyong peso na halaga kada taon at yun po yung ginagamit sa ibang mga proyekto?
Diba? Kaya nga lumalaki yung uh, savings po ng Pasig na hindi po nakaimbak lang dyan, kung saan ginagamit po talaga yung savings ng Pasig para po sa mga sa amin, sa mga Pasigueño. Kaya, pero mamaya, no, iuugnay natin itong sinabi nila sa mga pinaggagawa po nila ngayon sa mga flood control project po ng gobyerno.
Kasi sa unang taon pa lang, nalutas na lahat, unang term pa lang ay nalutas na natin yan at nandun na tayo nakapokus ngayon sa mga lahat ng mga serbisyo, proyekto at mga basic services po.
Unang term, term. Proyekto at serbisyo. Correct.
Kasi kung hanggang ngayon nakapokus ka pa rin po sa anti-corruption, ibig sabihin, mahirap talagang labanan ng sarili minsan pag gano'n ang tema.
What the heck? Mahirap labanan ng sarili minsan. Kaya nga anti-corruption, alam nyo naman po ang bansa natin ay napapalibutan ng mga kurap na politiko. Paano mo matatapos ang korupsyon sa isang lugar kung halos mula sa empleyado ay mga kurap? Nandoon pa din yung sistema nila sa mga dating nakaupo, diba? Hindi ganon kadali yun. Kaya hindi ganon kadali ang paglaban sa korupsyon. Pero paunti-unti, paunti-unti pong tinatapos, winawakasan ni Mayor Vico ang korupsyon. Sabi ni Mayor Vico, hindi pa perpekto, pero paunti-unti, paunti-unti na nga nating natutugis ang matinding korupsyon sa ating lungsod. Lalo na kung ang isang lugar ay nasanay na po sa ganong sistema. Kailangan mo talagang baguhin magmula sa mga empleyado, mula sa mga sa munisipyo. Kailangan paunti-unti po talagang nilalabanan mo yan hanggat merong magnanakaw, labanan ng labanan. Hindi naman po itatanghal si Mayor Vico na anti-corruption champion sa buong mundo, no, sa U S. Wala pong nakikitang resulta. 'Di ba? Marami na po siyang nakasuhan, marami na pong napakulong, marami na pong nagbago. Wala nang S O P, wala nang kickback, marami pong benefits na binibigay sa mga Pasigueño. Yun ba ang hindi pa nalalabanan ng korupsyon? Kung maraming benepisyo pong binibigay, malaking pera po ang natitipid ng Pasig, malaking pera po ang naiipon ng Pasig kada taon na siyang ginagamit naman sa iba pang mga proyekto.
Opo.
Ibig sabihin, lip service lang to, parang mabulaklak ang pananalita pero walang nakikitang resulta.
Uh, I think the people can speak for themselves kung ano nangyayari sa Pasig.
Ah, mga tao siguro.
Yes, exactly. Exactly po, di ba? Exactly. Di ba? People can speak kung ano pong mga nangyayari sa Pasig. Eto na nga po, nagsasalita na po kami. Majority po ng mga taga-Pasig po ha, hanggang sa ngayon, ang buo pa rin po ang tiwala at suporta kay Mayor Vico. At wala na pong duda dyan, no doubt. Wala na pong dapat napatunayan pa sa mga Pasigueño na buo pa rin po ang tiwala kay Mayor Vico. Kaya nga, ninety-eight percent ng voters ang nakuha pa rin ni Mayor Vico sa aming lungsod. So, hindi na po nakakapagtaka yun dahil nakikita na po namin yung pagbabago po sa aming lungsod. Alam na po namin yun, nakikita po namin yung mga ginagawa po ni Mayor Vico. Kaya nga hindi, hindi na po kami naghanap pa ng iba na puro pangako pero napapako at di pa sigurado kung tutuparin talaga yung mga proyekto.
Uh, kung ano yung kulang, uh, we don't really need to elaborate on that kasi syempre mas maganda na Ang Pasigueño mismo ang nakakaranas at nakakaramdam ng serbisyo
Yes, tama po, exactly. May punto po si Ma'am Vizcaya, ay, Ma'am DISCAYA. Ah, tama ba? Ma'am DISCAYA dito. No, kami mga taga-Pasig po ang nakakaramdam ng serbisyo. At yes po ma'am, madam, tama po kayo. Naramdaman po namin ang serbisyo ni Mayor Vico na hindi kaplastikan. 'Di ba kung, kung napanood niyo po yung mga video ko dati ha, bago pa mag-eleksyon kay Mayor Vico, natalakay ko doon yung mga benepisyong binibigay po sa aming mga Pasigueño. Gaya po ng kapag Pasko, may mga binibigay po mga groceries sa lahat po ng pamilyang Pasigueño. Uh, dumoble po yung bilang ng mga scholar, no? At dumoble din po ang pagtaas ng mga binibigay po sa mga scholar. Meron na din pong binibigay na allowance po sa mga estudyante kada taon, no? Pagkatapos may mga allowance sa mga solo parents, may mga binibigay sa mga, may mga benepisyo po sa mga, uh, sa mga sa mga senior po natin. Katapos hindi na po mahirap kumuha ng permit ngayon ha mga pare nga. Hindi na po kumuha, hindi na po mahirap kumuha ng permit ngayon. Kapag ikaw po ay uh, ang negosyo mo ay nasa two hundred thousand pababa, wala ka na pong babayaran. O, di ba ang galing? Tapos yung mga vendor po namin, safe na safe, meron na po silang sariling permit kung saan uh, hindi po sila pwedeng hulihin, no, legal at malinis po yung kanilang mga tinda and so at marami pa pong iba. Kung isa-isahin po natin dito, baka doon na po mag-focus yung topic natin at hindi na po natin matalakay pa yung mga kinakaharap nilang issue sa flood control project. Yun, balikan nyo na lamang po yung mga video ko kung saan natalakay ko po yung mga nagawa po ni Mayor Vico dito sa aming lungsod ng Pasig City.
ngayon. So yung good governance, sana nung first term, yung second term, we would be focused more on projects, services, kung anong pwede natin i-offer sa mga mamamayan ng Pasig.
Hmm, Pero yung kasalukuyang mayor eh, mabango-mabango, kilala bilang ah, tawag nito, anti-corruption czar, parang ganon.
Anti-corruption.
Pero kung aalamin yung buong katotohanan, mag-ikot-ikot sa Pasig, parang kabaliktaran yata.
Actually, ang anti-corruption po, akala kasi nila ang corruption ay sa pamamagitan lamang ng pagnanakaw. Pero ang tunay na magnanakaw talaga ay one hundred percent na pagnanakaw. Yung serbisyong hindi mo maibigay sa tao, dinideprive mo sa serbisyo ang mga tao, hindi mo sila binibigyan ng mga kailangan na gawain ng panggobyerno, nakapokus ka pa rin sa anti-corruption, yun po talaga ang tunay na corruption.
Dinideprive.
Dahil akala natin na tuwing nakakaipon tayo ng bilyon-bilyong pera at salapi sa pamamagitan ng savings, akala natin hindi pagnanakaw yun, pero totoo, mas pagnanakaw po yun. Dahil ang inflation rate po natin is six point five percent per year. For every one billion mo po na pera, sixty-five million po ang nawawala sa'yo na hindi mo ginagasta ang pera, yun po ang masaklap. Kaya dapat po, ang pera po, ginagasta po yan para paunlarin po ang buhay ng bawat Pasigueño.
At hindi po dapat tinitipid yan. Ginagasta po yan. Dahil kung titipid po natin, hindi natin gagastusin, gagastahin, huwag na lang po tayo mangolekta ng buwis. Dahil una-una, ang purpose po ng pagkolekta ng buwis ay para itulong sa mga taong
Yes, tama, para itulong. Pero ito again na, anti-corruption. Kaya nga po tayo may tinatawag na anti-corruption kasi kung hindi mo lalabanan ng korupsyon tapos magfo-focus ka kagad sa pagpapagawa ng mga proyekto, wala kang anti-corruption na, na pinapakita, okay? Hindi mo nilalabanan yung korupsyon. Basta, sige, proyekto, patayo natin yan. Wala kang pakialam anong mangyayari. Magagaya po yan sa flood control project, mga kaparing, kung saan kinurap ang halos kalahati ng pondo natin. sixty percent po ng pondo ng flood control project natin na nagkakahalaga ng halos uh, isang daang bilyon peso, one hundred billion pesos pa lamang po na napunta sa labing limang kontraktor. sixty percent ng pondo doon ay napunta po sa kamay ng mga nangungurakot. Magkasabwat po yan, kontraktor, district engineer, mga, uh, mga taga D P W H at mga congressman. So anong mangyayari? Wala lang din. Kaya nga po maraming proyekto ngayon ng Ghost Project. Marami ang hindi natapos. Marami ang mga uh, substandard, no? Hindi magandang quality. Marami yung mabilis nasira. Marami talaga yung mga hindi talagang ginawa. Yan po, ganyan po ang mangyayari kapag hindi ka magfo-focus muna sa paglaban sa korupsyon. Kasi kapag hindi mo nilabanan ng korupsyon at nag-focus ka sa pagpapatayo agad ng mga proyekto, then wag mong asahan na kung ano yung nasa plano ay yun ang magiging execute kasi walang mangyayari dyan. Yung pondo dyan, kukunin lamang ng mga korap na politiko at mga kasabwat nila dyan. Ito, ito nga po nangyayari sa flood control project natin eh. Ganyan ang nangyari, ba? Kasi wala tayo, hindi tayo nag-focus sa paglaban sa korupsyon. Hinayaan lamang natin, hindi transparent. Ito nangyayari. Yan po ang, mang, ang matutulad kapag hindi po nag-focus si Mayor Vico sa paglaban sa korupsyon. Kaya hindi ko po sila maintindihan kung bakit ayaw na <laughs> ayaw, kung bakit uh, tutol po sila sa ginagawa ni Mayor Vico na anti-corruption. Diba? So ito, balikan natin. Ang mga DISCAYA po, mga kapareng, kasi meron po silang mga iba't ibang uh, construction corporation. Meron po silang Saint Timothy, andyan po yung Alpha and Omega, tapos yung Saint Gerard. Ang Saint Timothy Construction Corporation pa lamang po ay merong kabuuan na one hundred five projects sa buong bansa na nagkakahalaga po ng seven point five billion pesos. Ang laki, di ba? Ang Alpha and Omega Corporation naman po ay merong halos uh, napakadaming project din sa buong bansa. Meron pong halaga ng seven point five billion pesos. Sa mga total, meron silang halos fifteen billion flood control project po, mga kaparing. Grabe, diba? Napakalaking halaga. Nasa kanilang po napunta yung mga proyektong yon. fifteen billion pesos. Grabe. Yung Saint Timothy, one hundred fifty million pesos na halaga.
ng flood control na hindi natapos o halos hindi po nagawa ang mga proyekto. So babanggitin po natin. Ito yung may mga non-functional. Ito yung may mga nakitaan ng problema, halos hindi po nagawa o halos po talaga hindi po talaga ginawa. Hindi po tinapos at ang dami pong mga anomalya. one hundred fifty million pesos sa Saint Timothy. Sa Section one lamang po yan ng Lapus Flood uh, Control sa Iloilo City. Tapos another one hundred fifty million pesos, one hundred twenty-five million pesos, one hundred fifty million pesos. Ito po yung mga halaga. Sa Bulacan, yung nakita po ni Pangulong Marcos, ninety-six point three million pesos po ang kabuuan nun na hindi po talaga ginawa o hindi po talaga tinapos. So sa makatotal, halos isang bilyon po na halaga ng flood control project po ng mga DISCAYA ang meron pong nakitaan ng mga problema. Hindi po maganda, hindi po sa uh, ano po siya, substandard, uh, hindi po maganda yung pagkakagawa, maraming anomalya, hindi po tinapos, and so on and so on. Isang bilyong mahigit kaagad ang nasayang. Hindi pa natin sigurado yung iba kasi wala pang lumalabas na mga report. Pero ngayon may kakalabas na report lamang.